May sombrero man ako.
Ayan la, habag mo.
Ha?
Ayos, bag mo.
O, ay, may sombrero ko. Turo ko.
Sombrero daw.
Ah,
Bag mo.
Ganda ng bag ah.
Oh.
May
I-ano sa, yan. Tara, yan.
Amo gali.
Umugali. Tara na kay, ano na. Oh, dali na. Oh, dali na. Tara na, tara na.
Diyan baka umulan dyan, ang bag ko, ano doon nakapasok ka.
Oo. Tara na. Oh, dali na, dali na, dali na. Kaya ando na sila nag-aantay. Mang!
Ano?
Hindi na.
Akin ang bag ko.
Diretso na lang, diretso na.
Sige naman, lakad na.
Ano mo sila?
Tara na.
Maara si Gina, ma.
Ba, ang ganda ng sandals ni Lola.
May lakad lang kami.
Sige.
<laughs> Nagtatanong ka. <laughs>
Ah, dali, dali, dali kay.
Dali, ma, kay ara na sila. Abutan kitang ulan.
Ay, wala kayo payong, no?
Wala, <laughs> naguma.
Makuan ka gamit dito.
Makuha lang ang beauty nyo. Kay maganda eh. Ay, salamat.
Ay.
<laughs> Magbuso ka.
Tararan, taran. <laughs>
<laughs> Dali, dali. Andyan na. Dali, dali, dali. Dali, dali. Andito na. Huwag na maupo, malapit na. Andyan na. Ah, tara lang.
Amo na, ina.
Tara na. Oh, sarado pa. Ayan. Saglit lang, ayusin natin. Uy, andito si Kuya pala sa likod. Dali, pasok tayo. Hi, Oren!